Taladro, isang makapangyarihang salita na naglalaman ng napakalalim na kahulugan. Kaya kung isa kang individual na nagnanais matuto ng mga karunungang lihim, panggagamot, o kaya naman ay para sa iyong personal na proteksyon, dapat mong malaman ang mga bagay na ito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay talakayin natin ang mga lihim na karunungan at kaalaman hinggil sa taladro at sa mga nilalaman nitong misteryo at kung papaano nga ba ito ginagamit. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Siguro ay pamilyar ka na sa salitang taladro, na karaniwang kaakibat na ng mga paniniwala ukol sa mga anting-anting. Pero bago ang lahat ay nais ko muna na mas maunawaan ninyo o ng karamihan kung saan nga ba nagsimula ang anting-anting na ito o ang mga taladro. Ang ating kultura ay nagsimula sa pinaghalo-halong lahi o saling lahi. Una na nga rito ang pagdating ng mga Espanyol na siyang nagbigay daan upang makilala ng mga Pilipino ang relihiyong Kristyanismo. Ayon sa pinakamatandang tala, ang mga mananakop raw na Espanyol ang may mga kasamahang mga pareng Jesuita o Jews at ito o sila ang nagdala ng mga aklat o kasulatan na pinaniniwalaang naglalaman ng mga lihim na karunungan ng Diyos, na napasakamay nga ng mga unang Pilipino o ng ating mga ninuno. Kung kaya karamihan sa mga dasal o orasyon ay nasa salitang Latin. Subalit maaring maitatanong mo, bakit nga ba Latin at hindi na lamang Tagalog o Bisaya na mas madaling unawain? Ayon naman sa pag-aaral, ang Latin daw ang isa sa pinakamatandang salita sa mundo at isa sa pinakamabisang salita na ginagamit sa mga orasyon, sapagkat kahit pa nga lumipas ang mahabang panahon ay hindi nagbabago o nag-iiba ang kahulugan ng bawat kataga nito.
Di tulad ng ibang lingwahe na nag-iiba-iba sa paglipas ng mahabang panahon. Gaya na lamang ng salitang bahala na, na bukang bibig nating mga Pilipino na nagmula pala sa salitang bathala na o ipinapaubaya na natin sa Diyos ang lahat. Subalit maliban sa mga aklat o mga libro buhat sa mga Jesuita, mayroon ding mga karunungan na buhat naman sa kalikasan o natagpuan sa mga liblib na kabundukan. Mayroon din namang mga karunungan na bulong ng mga espiritu o naibulong mismo sa mga piling tao. Ang mga espiritong ito ay pinaniniwalaang maaaring ang mga natatanging bantay ng kalikasan. At kadalasan, ang mga salitang nakapaloob rito ay pawang salitang Latin na may halo lamang na mga piling salita buhat sa Tagalog, Visaya o Espanyol. Orasyon. Kapag sinabi namang orasyon, ay batid natin na ito ay ang mga dasal na bibigkasin upang mapagana ang agimat. Subalit hindi ito ganon kasimple, sapagkat ang orasyon ay orihinal na bahagi ng isang kabuuan o isang testamento. Kadalasan ang isang testamento ay maaari nating sabihing nahahati sa tatlo. Ito ay ang mga panawag na dasal poder, pondo at mga pambalang orasyon. Kung naguguluhan ka pa, ay mas lilinawin pa natin. Kapag sinabing poder, ito ay ang orihinal na bisa o kakayahan kung baga sa baril, ito raw ay ang kalibre o klase ng baril. Ang pondo naman ay ang ginagamit na kasangkapan o medium o lakas upang mapagana o mapalabas ang kapangyarihan o sa madaling salita, ito mismo ay ang baril. At ang orasyon o pambalang orasyon naman upang makumpleto ang pagputok ng baril o upang tumalab ang kapangyarihan nito. Kaya naman marapat na mayroon kang tamang gabay buhat sa mga totoong antingero o sa mga nag-aaral nito bago mo subukang tanggaing gumamit ng mga ito upang hindi bumalik sa iyo. Subalit meron din namang mga klase ng orasyon na maaaring gumana kahit wala na ang ibang bahagi nito o ang poder o pondo. Subalit napakabibihira lamang ng gaya nito. Pag-usapan na natin ang taladro. Ang taladro ay isang pinakamagandang halimbawa ng sinasabi kong testamento o kabuuan.
Dahil ito ay naglalaman ng mga impormasyon gaya ng poder, pondo o mga pambalang orasyon o dasal. Ang taladro ay isang ilustrasyon na iginuhit ng mayakda nang naayon sa kaniyang malawak na imahinasyon at kaisipan. Mayroong simple at mayroong makulay na taladro. Ang mga taladro ay maaaring nakalimbag sa papel o sa librita, sa mga tela o panyo. Mayroon din namang nagnanais na iguhit ito sa kanilang katawan sa pamamagitan ng pagtatattoo, o kaya naman ay sa damit na maaaring suotin at gawing pang-proteksyon. At dahil buo ang testamento ng taladro, ito ay isang malakas na gamit at may kumpletong elemento upang mapagana. Basta, mayroon ka lamang sapat na kaalaman. Madalas na sinusubukan ng mga antingero ang taladro na nakalimbag sa damit o kasuotan upang malaman raw na buhay ito. Minsan pa nga ay pinuputukan nila ito ng baril upang masubukan. Subalit ayon naman sa ilan ay hindi na ito kailangang subukan pa dahil natural itong gagana kung kinakailangan o kung nasa oras ka daw ng kagipitan. Sana ay mayroon kang bagong natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. At